Live tayo ngayon dito sa Maynila kung saan patuloy ang matensyong hostage drama.
Ito ang storya ng isang korupsyon na nauwi sa isang madugong trahedya.
Somebody from the Ombudsman allegedly asked for a large amount of money from Captain Mendoza.
Sinabi ko na sa kanila, kayo ang may kasalanan pagka ito ay lumala. Tol, ipapaliwanag ko muna sa kanila yung yung sama ng loob natin pareho.
Pinangako mo sa amin yung hustisya na tama.
Tipikal na umaga para sa mga turistang Chinese na namamasyal sa may Fort Santiago. Habang naghihintay ang isang driver ng bus sa kanila, mayroon isang lalaking nakasuot ng uniforme ng pulis at biglang sumakay ito. Mahinahon na nagtanong ang taong ito kung pwede ba siyang sumakay. At nung tinanggihan, agad itong nagdeklarang mga hostage ko na kayo ngayon. Ang taong ito ay si Police Senior Inspector Rolando Mendoza. Ipinaliwanag ni Mendoza na wala silang kasalanan. Bagkus, galit si Mendoza sa gobyerno ng Pilipinas. Natanggal si Mendoza sa pagiging pulis dahil sa kasong extortion. Ngunit para sa kanya, inakusahan siya ng krimen na hindi naman niya ginawa. Si Mendoza ay isang respetadong pulis. Sa katunayan, tumanggap siya ng iba't ibang parangal. Isa siya sa ginawaran na one of the ten outstanding policemen sa taong nineteen eighty-six. Mahal na mahal ni Mendoza ang pagiging pulis. Sa loob ng bus ay mayroong dalawampung Chinese foreigners, tatlong Pinoy na tour guide at isang driver, si Alberto Lubang. At pagkatapos magdeklara ng hostage, inutusan ni Mendoza si Alberto Lubang na pumunta sa Rizal Park. At sa tapat ng Quirino Grandstand, pinahinto ni Mendoza si Alberto at agad niyang pinusasan ito. At nung kumalat na ang sitwasyong nagaganap, agad nagsidatingan ang mga pulis. At dahil nga pulis si Mendoza, alam niya na ang hostage taking, lalo na kung mga foreigner ang mga hostage, ay isa itong napakalaking istorya. Pagkakaguluhan ito ng mga media. At di kalaunan, agad ngang pumutok ang balitang ito sa buong mundo.
We have a breaking news story out of Manila. We begin with this.
Tayo po merong update sa nangyayaring hostage drama dyan sa Maynila.
A wide road in Manila's biggest
Hostage ng isang pulis na nasibak sa serbisyo.
There's an ongoing uh, hostage taking in Luneta area.
Hostage taking sa sa tourist bus na may sakay na Hong Kong nationals sa Quirino
Manifesto at impormasyon galing sa Chinese.
Na si dating Senior Inspector Rolando Mendoza.
Grandstand sa may Rolando Mendoza.
May dalawang inatasan ang Grand Commander na si General Rodolfo Magtibay na maging negosyador sa hostage taking na ito, si Colonel Orlando Yebra at si Major Romeo Salvador. May binigay si Mendoza sa mga negosyador na mga dokumento na nagpapatunay na wala siyang kasalanan sa inaakusa sa kanya. Habang painit na painit ang sitwasyon, dumating ang mga Special Action Force o S A F. At sa kabilang dako naman ay nagpa-practice ang mga SWAT na mag-assault ng isang bus.
Kita ko yung isang bus, isang malaking bus, with SWAT members assaulting the bus. Sabi ko, hindi siguro ito yung bus. Police officers told me, sir, nagpa-practice lang kami. Para pagka tinawag na kami for assault, medyo alam na namin kung paano gagawin namin kapag ka inassault na namin yung bus. So as it is, three teams trying to assault the bus, ten fifteen minutes, wala pa nga ten minutes maybe, tapos na yung assault. Huli na yung hostage taker, na-release nila ng maayos lahat ng hostages. That was the ideal situation. But that was just a practice.
Habang nagkakagulo ang mga media at nagpapaunahan makakuha ng pinakamagandang anggulo at pinakamagandang storya sa hostage taking na ito, sa loob pala ng bus ay mayroong T V. Nakikita lahat ni Mendoza kung ano ang nangyayari sa labas. Habang pinapanood ni Mendoza ang mga balita, nagalit siya dahil pinagmumukha siyang masamang tao sa mga news. Kaya nag-request si Mendoza ng media para maipaliwanag niya ang kanyang sarili. Nagboluntaryo si Erwin Tulfo na siya ang pumasok sa bus para mag-interview kay Mendoza, ngunit hindi pumayag ang P N P dahil ito raw ay delikado. Sa tuwing tinutupad ng mga otoridad ang kanyang mga demand, gaya ng pagkain para sa mga hostage at gasolina para patuloy pa rin umandar ang aircon ng bus, nagpapalaya si Mendoza ng mga hostage. At sa puntong iyon, nung nakita nilang nakikipag-cooperate si Mendoza, inakala nila na mareresolba agad nila ang problema sa hindi madugong paraan.
Naghihintay pa rin si Mendoza ng media na papasok sa bus para maliwanagan ang lahat at para makinig ang gobyerno sa kanyang hinanaing. Dahil hindi pumapayag ang mga otoridad na magpapasok ng media sa loob ng bus, ipinaskil niya sa bintana ang mga katagang "Media Now, three P M today, deadlock." Habang naghihintay si Mendoza ng media, isang misteryosong lalaki ang lumalapit sa bus. Agad tumakbo si Major Salvador sa taong ito. Siya pala ay kapatid ni Captain Mendoza, si S P O two Gregorio Mendoza. Ayon sa kanya, siya daw ay pumunta para kumbinsihin ang kapatid na itigil na ang lahat ng ito. Biglang napansin ni Major Salvador na may baril siyang dala at agad namang kinuha ito ni Major Salvador. At dahil nga nandoon na ang kapatid ni Mendoza, inutusan ng P N P na kausapin ni Gregorio ang kanyang kapatid para hindi ituloy ang kanyang three P M deadlock.
Huwag mo muna ituloy yung three P M deadlock. Hello. Ah, Extension tayo. Pwede huwag muna, tol. I- ipapaliwanag ko muna sa kanila yung, yung sama ng loob natin pareho.
At sa mga oras na yon, tumawag si dating Manila Vice Mayor Isko Moreno kay Mendoza. Ipinaalam ni Isko Moreno na nandun na siya sa ombudsman at tinanong kung sino ang kanyang gustong kausapin. Binigay ni Isko Moreno ang cellphone sa taong ito, si Deputy Ombudsman Emilio Gonzales. At laking gulat ni Isko Moreno nang biglang sumigaw at pinagmumura ni Captain Mendoza si Deputy Gonzales. Sinasabi ni Mendoza na si Gonzales ang dahilan kung bakit nasira ang kanyang buhay. Si Gonzales pala ang may hawak ng kaso ni Mendoza at nanghihingi ito ng one hundred fifty thousand pesos para maibalik si Mendoza sa kanyang pwesto. Matagal na pala itong modus ng mga taga-ombudsman sa mga kapulisan. Aakusahan nila ang mga pulis sa isang krimen na hindi nila ginawa at manghihingi ng pera para lamang sila ay mapabalik sa pwesto. At itong korupsyon na ito ang dahilan kung bakit nagawa ito lahat ni Mendoza. Biglang tumaas ang tensyon sa loob ng bus. Habang hinihintay ni Mendoza ang pagbabago ng desisyon ng ombudsman sa kanyang kaso, kinaladkad niya ang isang lalaki sa may pintuan at pinusasan ito. Nagpapabatid na seryoso siya at handang pumatay para lamang maibalik siya sa kanyang pwesto.
Maggagabi na, pero wala pa ring humpay na nagpapaunahan ang mga media makakuha ng pinakamagandang storya at anggulo. At di kalaunan, mayroon isang radio station ang nakajackpot at nakakuha ng pinakamagandang scoop sa araw na iyon. Nakontak nila sa loob ng bus si Captain Mendoza.
Ah, Captain Rolando Mendoza, magandang gabi ho sa inyo.
Oh, magandang gabi po.
Si Michael Rojas po ito ng R M N. Ano po ang plano ninyo? Kung pabor o hindi sa inyo yung pong desisyon o yung demand ninyo, ano pong gagawin ninyo? Ano plano ninyo?
Imposible hindi maging pabor sa akin ang desisyon kasi sa lahat ng papel ay sinasabi na maling-mali ang pangyayari na nangyari sa akin.
Apo.
Si Gonzales at saka si Gutierrez, sinabi ko na sa kanila, kayo ang may kasalanan pagka ito ay lumala.
Habang nasa ere ng R M N si Mendoza, lumapit si Colonel Yebra, Major Salvador at ang kanyang kapatid para ibigay ang letter na galing sa ombudsman.
Kapitan, pwede po ba nating basahin sa ere yung pong nilalaman ng pong uh, sulat sa inyo ng Ombudsman?
Oh, yeah, yes sir, yes sir. Captain Mendoza, as per our conversation this afternoon, I hereby confirm that I shall personally review in your case. I hope that you will take my word for that. I thank you for understanding my position as I completely understand yours. Basura itong sulat na to, hindi ito. Hindi ito ang kailangan ko. Wala yan, walang kwenta yung sulat na yan, yung binasa ko na yan, walang kwenta yan para sa akin. Ang mas gusto ko ba dyan, sinabi niya, dismiss ka talaga, mas maganda pa. Eh malamang eh, may mangyayari masama dito sa loob ng bus.
At dahil nga sa nag-aagawang mga media na para makakuha sila ng pinakamagandang storya, lahat ng galaw ng pulis, plano nila at pati posisyon ng sniper ay kanilang ibinabalita at nakikita ito lahat ni Mendoza.
Kapitan?
Ha?
Meron po kayong pakiusap sa pamamagitan po ng R M N. Nakikinig po yung mga pulis ngayon. May pakiusap po kayo sa mga pulis, na lalo-lalo na doon sa mga sniper.
Ay, yung mga sniper, eh, pag hindi sila nagsialis sa kanilang pwesto, ay sasambulan ko sila, i-sniping ko kamo yung nasa sa pintuan.
Habang nangyayari ang lahat ng ito, ang ground commander na si General Magtibay at si dating Manila Mayor Alfredo Lim ay wala sa Quirino Grandstand. Kumakain sila sa halos isang kilometro ang layo na kainan sa Emerald Garden. Ayon kay Lim, doon daw sila magmi-meeting kung ano ang kasunod nilang desisyon. Habang galit na galit si Mendoza sa loob ng bus at habang kumakain si Mayor Lim at si General Magtibay sa isang restaurant, bigla namang inaresto ng mga kapulisan ang kapatid ni Mendoza.
Pinaaresto ni Mayor Lim ang kapatid ni Mendoza dahil siya raw ay accessory at kasabwat sa hostage taking na ito. Agad pinagkaguluhan si Gregorio Mendoza ng mga taga-media. At dahil nga tutok si Captain Mendoza sa mga balita sa loob ng bus, nakikita niya ang pangyayaring ito. At dito na nagsimulang naging madugo ang sitwasyon.
Ay, yung, yung kapatid ko, nakikita ko bakit nila ginaganyan. Ako may kasalanan dito, walang kasalanan yan.
Okay, okay na.
Walang kasalanan yan. Ipakita ninyo na ano, pinakawalan yung mga kapatid ko. Ipakita nila, pagka hindi, titiranin ko yung mga naririto sa loob. Sasabihin nila, accessory, hindi accessory yan. Ako lang mag-isa ang gumawa nito. Ayan o, nakikita ko rito, ayan o, naka sa T V. Ginagawa nilang baboy yung kapatid ko na pulis. Walang kasalanan yan, hindi niya alam ang pangyayari na to. Pag hindi nila pinakawalan yan, babarilin ko na to.
Huwag po, ang tinutulungan
Lalakatan ko na to, isa-isa ko, sabihin mo.
Captain Mendoza, tinutulungan na po namin kayo. Erwin, pakibilisan lamang yung ground commander.
Dali-daling tumakbo si Erwin Tulfo para ipaalam sa mga otoridad ang mensahe ni Mendoza. Ngunit wala ang ground commander, wala ang mayor, nasa restaurant kumakain. Walang may magdidesisyon sa pinakakrusyal na sitwasyon. Nilamon na si Mendoza ng kanyang galit.
Hindi nila nakakawalan yan! Ano?
Babarilin ko na to! Captain Mendoza, sandali po!
Kawalan ninyo yan! Pagka hindi, babarilin ko to!
Huwag po kayo magpapaputok! Captain Mendoza, sandali po ha!
At sa mismong pagkaalis ng sasakyan kung saan isinakay ang kapatid niya, dito na nagwala si Mendoza.
Kapitan? Captain Mendoza! Captain Mendoza! Captain Mendoza! Ayun na, pare! Captain Mendoza!
Pinagbabaril niya ang mga nasa loob. Agad naman inutusan ni Mendoza ang driver na umalis na sila doon, ngunit binaril ng mga sniper ang gulong ng bus. Gamit ang nail cutter na nakasabit sa keychain ng susi, nabuksan ni Alberto Lubang ang posas at nakatakas ito. Dahil nga sabi ni Lubang ay patay na lahat, nagdesisyon na si General Magtibay na isagawa na ang assault at sugurin na si Mendoza. Ngunit sa isang questionableng desisyon, iniutos ni General Magtibay na SWAT ang mag-ooperate ng assault at hindi mga S A F. Na dapat sa mga ganitong sitwasyon, mga S A F ang nararapat na mag-operate dahil mas sanay at mas marami ang kanilang kagamitan. Ngunit dahil ito ay utos ng ground commander na si General Magtibay at nagpractice naman daw kaninang umaga ang mga SWAT, sila ang nag-operate ng assault.
Pinalibutan nila ang bus at binasag nila ang mga bintana, gaya ng kanilang napagpraktisan kaninang umaga. Ang kaso, hindi nila madaling nabasag ang bintana dahil ito pala ay fiberglass, malayo sa kanilang napagpraktisan kanina. Hirap na hirap makapasok ang mga SWAT. Lumalaban si Mendoza sa kanila. Habang ito ay nangyayari lahat, hawak na pala ni Colonel Yebra ang sulat na matutupad na ang kanyang demand, na maibabalik na siya sa kanyang pwesto. Ngunit dahil hindi na makontak si Mendoza, huli na ang lahat. Ang desisyong iyon ay wala ng kwenta. Walang kamalay-malay si Captain Mendoza na natupad na ang kanyang demand. Linamon na siya ng galit at puot at patuloy na lumalaban sa mga SWAT. Hindi nila mabasag ang bintana kaya sinubukan nilang hilain na lang ang pinto ng bus gamit ang lubid para doon sila papasok. Ngunit naputol ito. Di kalaunan, nadiskubre nilang may emergency exit pala ang bus. Binuksan nila ang pintong ito at doon sila pumasok. Ngunit pagpasok nila, pinaputukan sila ni Mendoza. At sa halos isang oras na pagtatangka ng SWAT na pasukin ang bus, wala pa rin nangyayari. Tila ba hindi alam ng SWAT kung ano ang kanilang gagawin. Kaya nagdesisyon na ang mga otoridad na pagalawin na ang mga S A F. Ang plano ng S A F, piliting papuntahin si Mendoza sa bandang pinto para makakuha ng clean shot ang mga sniper. Hinagisan ang bus ng mga teargas. At dahil nga walang makita at nahihirapang huminga si Mendoza, umaatras siya papunta sa pinto ng bus. At nung magkaroon na ng clean shot ang mga sniper, agad nilang binaril si Mendoza.
Tapos na ang lahat. Patay na si Captain Mendoza. At laking gulat ng mga otoridad nung makita nilang may mga buhay pa sa loob. At kahit tapos na ang trahedya, hindi pa rin makontrol ang mga agresibong taga-media. Guilty man o hindi si Mendoza, naniniwala akong biktima lang din siya. Biktima ng isang kurap na sistema. Biktima ng isang basurang gobyerno. Hindi niya mahanap ang hustisya at nagdesisyong ilagay na lang ito sa kanyang mga kamay. At sa kasamaang palad, nauwi ito sa isang madugong trahedya.